Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan saan man kayo naroon sa buong mundo. Samahan niyo po ako, pasyalan natin ang mga lugar ng ating mga best friend na umorder. Salamat po sa inyong pagtitiwala mga best friend.
Yeah, you gotta shout out.
Punta naman po tayo kay best friend Rodel Milay ng Naic, Cavite. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit, best friend. Mula naman po sa Naic, Cavite, talon po tayo ng Nagcarlan, Laguna. Kay best friend Kim Vincent Kim Hoko. Ang kanyang mga order, welding machine, automask na red, leather jacket, ruler, at level corner. Ang kanyang welding machine at automask, best friend Kim, ito po ang welding machine mo at automask, parehong one hundred percent na gumaganang maganda. Mula naman po sa Nagcarlan, Laguna, talon po tayo ng Daet, Camarines Norte kay best friend Jomar Besida. Best friend Jomar, ang iyong welding machine, one hundred percent na gumaganang maganda. Sa Urayong Caba, La Union naman po tayo kay best friend Rodel Ramos. Best friend Rodel, ang iyo pong welding machine, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa La Union, talon po tayo ng Noveleta, Cavite kay best friend Albert Del Rosario. Ang kanyang mga order, welding machine at automask. Pagsabay natin ito, itesto, best friend Albert, ang iyong welding machine at automask parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Cavite, talon po tayo ng Santo Domingo, Albay kay best friend Jesus Peralta Junior Best friend, ito po ang iyong welding machine, one hundred percent na gumagana maganda. At mula naman po sa Albay, talon po tayo ng Isabela kay best friend John Benedict Acob. Ang kanyang mga order, cordless drill, drill bit, combo set, jigsaw at dalawang solar light. Unahin natin ang iyong welding machine at automask, best friend John Benedict. one hundred percent na gumagana ang iyong combo set, ang iyong welding machine at automask. Ang iyong naman pong cordless drill, one hundred percent na gumagana ng maganda. Ang iyong pong jigsaw, one hundred percent na gumagana ng maganda. At ang iyong naman pong solar light, one hundred percent na malinaw. Ang una at ang ikalawa po, two hundred percent na malinaw. Mula po sa Isabela, talon po tayo ng General Santos City. Punta natin si Best Friend Alan Gongson. Best Friend Alan, ang iyo pong cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa General Santos City, talon po tayo ng Samal kay Best Friend Arjon Talam. Best Friend Arjon, ang iyo pong welding machine, maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Mula po sa Samal City, talon po tayo ng Sindagan, Zamboanga del Norte kay Best Friend Reggie Dondayo. Ang iyo pong cordless drill, Best Friend Reggie, one hundred percent na gumagana maganda. Mula kay Best Friend Reggie, talon po tayo kay Best Friend Alvin Granada ng Guindulman, Bohol. Ang iyo pong welding machine, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Bohol, talon po tayo ng Dumanjug, Cebu. Kay best friend Vilma Anyasco. Ang kanyang order, dalawang solar light, isang apron, triangle ruler at corner level. Ang iyo pong solar light, best friend, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa mo pong solar light, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Arturo ng Silang Cavite. Kay best friend Arturo Paloma. Ang iyo pong Automask na black, best friend Arturo, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Silang Cavite, talon lang tayo ng konti. Sa Tanza naman tayo, sa Tanza Cavite, kay best friend Rachel Ann Adorna. Best friend Rachel, ang iyo pong welding machine, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Cavite, talon po tayo ng Misamis Occidental kay best friend Mark John Reyes. Ang kanyang order, isang combo set kasama ron ng welding machine at Automask. Best friend Mark John Reyes, ang iyong welding machine at Automask. Pagsabay natin i-test, one hundred percent pareho. Mula po sa Misamis Occidental, talon po tayo ng Lagonoy, Camarines Sur. Kay best friend Danny Miranya. Ang kanyang order, isang circular saw at isang circular blade. Ito po ang iyong circular saw, best friend. Napakalakas, one hundred percent na gumagana. Mula sa Camarines Sur, talon po tayo ng Bacoor, Cavite kay best friend Anna May Melo. Best friend Anna May, ang iyong cordless drill, one hundred percent na gumagana. Ang reverse, one hundred percent na gumagana. At hanggang dito po muna ang ating paglalakbay at pagpasyal sa iba't ibang panig ng Pilipinas, mga best friends, sa pamamagitan ng ating mga orders.
Kay Ephraim Shop, marami kang
Salamat po sa inyong pagsubaybay at narito po ang Ephraim Shop nagsasabing ano man ang ating gagawin, lagi pong safety first ang ating unahin dahil sa ating channel, everyone and well.
Aim Shop, dito ka na kay Ephraim Shop, friend. Marami kang matututunan, best friend.